Siya yung gumawa ng problema, siya rin na magsusot. Putang ina, para naman ako di, niluto sa sarili kong mantika. Abay, totoo naman, di ba? Oo. Oh, ibig ko sabihin, si Marcos pa ang hero ngayon? No. Ikaw may gawa nitong problema namin eh. Sign ka ng sign ng budget ng tolerate ko pinsan mo.
Yes.
Tapos sasabihin mo, sasabihin mo, ako ang hero kasi ako ang nag-discover ng mga flood control. Hindi! Tao nakadiscover ng mga flood control.
Yes.
Lumabas lang si Marcos ng maaga kasi sinabihan na siya na pag hindi ikaw lumabas against this ghost projects, ibubulgar ka na ng mga tao, magsisimula ng mga rally. Bakit? Bakit siyang hero? Ang tao ang hero!
Yes.
Yeah! Ayaw nila kay Sara? Stop election!
Yes!
Naman nila.
Yes!
Binigay na ni B B M ang sixty billion. Yay! Ano ka? eighty-nine billion kinuha mo. Balik mo sixty. Tatawa, tutuwa pa ako sa'yo. Balik mo yung eighty-nine billion namin. Mabayad kami dyan eh. Pati overseas eh, mga marino eh. Mabayad ng PhilHealth dyan. Pinirequire nyo yan eh.
Reaction by P H.
Ayan po, magandang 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 araw mga kareaksyon bay. Ito po uh, mga kareaksyon, no? Eh, sabay-sabay po natin panoorin at i-comment sa comment section, no? Ang mga kaganapan sa videong to. Uh, ay, ito po ay patungkol sa post po ni um, uh, retired, <laughs> retired ba? Ganun ba ba yan? Uh, ano, uh, resign uh, Martin Romualdez, no? Ayan, may post po siya uh, uh, sa, galing po kay uh, Rob Rances, no? At uh, uh, pati uh, ang mga alipores niya, ayan. And nagsabi na po siya, uh, pareho, parehas po, hugas kamay, ika nga. Naghuhugas kamay na rin siya uh, patungkol dyan sa insertion, no? At uh, at pag-uusapan din po natin ang uh, panayam ni Attorney Rowena Guanzon, no? Na hero pala si uh, Pangulong uh, B B M dahil sa flood control, dahil daw siya ang nanguna. Ayan, nakakatawa, no? <laughs> So, eto po, no? Uh, ipasok na po natin. Mauna na po si uh, si Tambi.
Opinion, reaction ngayon itong post ni Doc Rob Rances. Sabi niya, so, they are both cousins.
Martin and B B M, they are both cousins who were in stupid mood while signing the national budget the past three years. Ito, salita ni Speaker Martin Romualdez, nilaglag na niya ang dalawang kongresista <laughs> na sila yung gumagawa ng korupsyon. Ako wala. Malinis ako. Si Congressman Zaldy Co at Congressman Momo ang sisihin nyo. <laughs> Ito, uh, post ni J B J H K. Just in, sabi. Dating House Speaker Martin Romualdez nagsalita na tungkol sa Ghost Project Insertion. Momo at Co, mastermind daw ito. Romualdez interesado lang sa mining, hindi sa construction. Alamin. Bueneltahan ni dating House Speaker Martin Romualdez ang mga akusasyong siya ay umano'y sangkot sa Ghost Project Insertion sa pambansang budget. Sa kanyang pahayag, iginiit ni Romualdez na walang basihan ang mga aligasyon laban sa kanya. So ito ang kanyang mga pahayag. Number one, wala akong negosyo sa konstruksyon. Ang lahat ng negosyo ko ay nasa mining industry bago pa ako maging House Speaker. I am self-made. I am already a billionaire. <laughs> Yan si Congressman Momo ang tanungin mo. Biglang yaman yan dahil sa construction at si Congressman Zaldy Co nasa construction din. Bakit ako ang tinuturo dito?
Ayan, mali pala yung post ni uh, Anjo Yllana, no? Ay, si Anjo ba? Anjo Yllana ba? Ayan. Eh, naguhugas kamay pala si uh, si uh, President B B M. Hindi pala. Ang isa pala yung naghuhugas, si Tambi, no? Ayan.
Eh, naghihingi pa nga ng request si Momo para magtayo ako ng mining expansion sa Madrid, Carmen Lanosa at San Miguel, Surigao del Sur. <laughs> Dagdag pa ni Romualdez, ang dapat umanong usisahin at tanungin ng publiko ay sina Congressman Romeo Momo ng first District Surigao del Sur at Congressman Zaldy Co ng Ako Bicol Party List na kapwa may kaugnayan sa sektor ng construction.
Uh, by the way po, yung hindi pa po pala uh, naka-subscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share. Ayan, at pindutin niyo rin po yung uh, notification bell, no, sa ilalim po ng ating uh, video ito.
Oh, sabi niya, hindi ako ang mastermind ng insertions. Dapat ang sangkot ng Ghost Projects insertion ay yan sina Congressman Romeo Momo at Congressman Zaldy Co. Ako, di ko na namalayan. Oh, hugas kamay na naman. Pareha sa kanyang pinsan. <laughs> Pinakamalinis na presidente, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Saludo ako kay P B B M. <laughs> Yan ang patutsada ni Anjo Yllana. Kasi wala daw siyang kasalanan eh. <laughs> Hindi niya alam bakit nagkaganito. Oh, like cousin, uh, <laughs> like father, like uh, son ba, like cousins, pareha sila, naghuhugas. So sabi niya, ako di ko na namalayan na may ghost project. <laughs> Dahil sa dami-daming pages na isinumiti nila, <laughs> bigla ko na inaprobahan. Akala ko na walang anomalya. <laughs> Ano bang ikanta natin dito?
Ay, nako.
<laughs> Bakit mo ako niloko? Di ba? May, may kanta bang ganon? <laughs> Bakit sinaktan mo ang puso ko? <laughs> Samantala, wala pang opisyal na tugon mula kina Momo at Ko sa mga mabibigat na pahayag ni Romualdez. <laughs> Patuloy namang binabantayan ng taong bayan at mga watchdog groups ang magiging takbo ng investigasyon sa isyu ng Ghost Project insertion sa yumanig, na yumanig sa Kamara. Okay. So, at least maganda ito, nagsalita siya. <laughs> Yung Blue Ribbon Committee at saka yung Independent Commission, pwede na silang magsimula from here. Kasi speaker na yung nagsimula eh. Granting na totoo ah. Let's give him a benefit of the doubt. Pirma lang siya ng pirma. Ha, parehas din ng Pangulo, pirma lang ng pirma. <laughs> Pagkano nang magpinsan na ito? The best tandem, President and Speaker throughout history. <laughs> Parehas na Ferdinand. <laughs> Pirma ng pirma, hindi nag-iisip. Oh, granting na totoo. Singit, singit, singit. Tapos wala siyang kalam-alam. Kung totoo yan, oh, kung ako si Mayor Magalong, kung ako si Senator Lacson, patawag ko ngayon si Congressman Momo. <laughs> And I'm sure papatawag yan sa Blue Ribbon.
And then si Zaldy Co, tatawag, kailang matigas ang ulo. Ayaw daw niyang babalik. Kasi pinababalik siya eh. In ten days, cancel na, uh, revoke na ang kanyang travel authority. Balik ka! Eh sabi niya na, hindi ako babalik. Yung travel authority ko as congressman, oh, resign. Oh, anytime, pwede siyang mag-resign. Resign. O expel niyo ako. So habang nag, may sakit ako, karapatan kong magpagaling dito sa U S, okay nga naman kung totoong may sakit. So hindi nila mapilit bumalik. Oh. So ayan, challenge ngayon, ngayon sa administrasyon. So patunayan ngayon ng presidente na talagang totohanan yung gusto niyang panagutin. I-cancel ang passport, i-deport dito. Uh, kung nakaya nilang <laughs> kidnapin ang Pangulong Duterte at pinadala sa Netherlands, eh, challenge yan. Pwede mong pahuli ng uh, Interpol ang Zaldy Co na nagmamatigas, dalhin mo dito. So, maraming challenges ngayon. Okay, so <laughs> gumaganda po ang takbo ng ano. Teka lang, baka naman drama-drama lang. Okay. Papangalanan kita para maligtas ako. Kailang huwag kang babalik. <laughs> Di ba? Diyan ka lang. Never. Huwag kang babalik. Yes, boss. Dito lang ako. Ah, di na. Oh, kumusta naman ngayon si Congressman Momo? Sabi niya, wala, wala, wala. Pag sinabing wala, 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 wala. Oh, wala, wala namang resibo. Ano bang resibo na ano? Ano ba itong nangyayari sa bayan natin? Magbasa lang ako sa mga comment, ano? <coughs> Nerissa Ong, so mas nararapat talaga na makasuhan talaga kayo. Imagine nyo, billion-billion ang nawala sa kaban ng bayan under sa speakership mo. <laughs> Ay, Flora Barrios. Noon hanggang ngayon, Philippines is the most corrupt country. Mm. Jimmy Lopez, you and your cousin approve the budget, equally guilty. Yes, equally guilty. Hugas kamay. Okay.
So, yun po, no? Ah, dito po uh, nag, uh, nagta, nagtatapos ang uh, isang uh, episode. E di sabay na po natin ito yung kay uh, Attorney Guanzon, no? Kung anong sinabi po ni Attorney Guanzon kay P B B M. Ah, eto na po.
Attorney Rowena Guanzon. Ito, basahin ko ha. Hindi napigilan ni former C O A at COMELEC Commissioner Attorney Rowena Guanzon ang kanyang galit kay Marcos Junior matapos itong ibida bilang hero sa issue ng mga ghost flood control projects. Siya daw nakadiskubre.
Oh, ito, pakinggan natin ang galit na galit na Rowena Guanzon. <laughs>
Mga problema, siya rin ang magsusolve. Putang ina, para naman ako di ginutos sarili ko mantika. Ay, totoo naman, di ba? Oo. Ibig ko sabihin, si Marcos na ang hero ngayon. Bakit ikaw ang itong problema namin eh? Sign ka lang sa iyong budget dahil tongay ko pinsan mo. Yes. Tapos sasabihin mo, sasabihin mo, ako ang hero kasi ako ang nag-discover ng mga flood control. Hindi! Tao ang nakadiscover ng mga flood control. Yes. Lumabas lang si Marcos na maaga kasi sinabihan na siya na pag hindi ikaw lumabas against this ghost projects, ibubulgar ka na ng mga tao, magsisimula ng mga rally.
Ay.
Bakit? Bakit siya ang hero? Ang tao ang hero! Yes. Ayaw nila kay Sara? Stop election! Gumawa ng problema, siya rin ang magsusolve.
Isa pa.
Putang ina, para naman ako di ginutos sarili ko mantika. Ay, totoo naman, di ba? Oo. Ibig ko sabihin, si Marcos na ang hero ngayon. Bakit ikaw ang itong problema namin eh? Sign ka lang sa iyong budget dahil tongay ko pinsan mo. Yes. Tapos sasabihin mo, sasabihin mo, ako ang hero kasi ako ang nag-discover ng mga flood control. Hindi! Tao ang nakadiscover ng mga flood control. Yes. Lumabas lang si Marcos na maaga kasi sinabihan na siya na pag hindi ikaw lumabas against this ghost projects, ibubulgar ka na ng mga tao, magsisimula ng mga rally. Bakit? Bakit siya ang hero? Ang tao ang hero!
Yes! Wow!
Ayaw nila kay Sara? Stop election!
<laughs> Ay, nako. <laughs> Ah, uh, ito eh, hindi ko narinig o wala akong nakitang post na binibida. Si Pangulo ba mismo ang nagbida o ibang taong nagbida? But knowing Attorney Guanzon, hindi siya magre-react ng ganyan nga napa-P I na siya eh. <laughs> Ikaw ang hero, ikaw ang dahilan. Correct. Ah. Last year, hindi niya ito kan. Talagang booking na booking siya. Bilib na bilib siya sa flood control. Bakit ibinida, ibidi, ibinida niya last year na grabing palakpak ang kanyang mga alipores? Bidang-bida siya sa flood control eh. Tapos, oh, ito, few months ago, Pag-uwi niya galing Amerika, naabutan niya yung grabing baha na naman. Sabi niya, new normal na yan. Tanggapin niyo na, wala na tayong magagawa. Ganon siya. Ang mga flood control projects nandyan, na-overwhelm lang dahil sa climate change. Ganon siya nung una. Okay lang, nung natalo sila sa eleksyon nung Mayo, okay? Doon na siya natauhan na, bakit kami natalo? Lalo na sa men and women in uniform, yung absentee voting. To me, kung ako ang presidente, talagang mangungurog. Uh, mangangatog ng tuhod ko. Kasi ako ang commander-in-chief, ang aking mga sundalo at pulis, hindi naniniwala sa akin. Wala silang, o oh, talo ang aking mga kandidato. Ang panalo, kandidato ng kalaban ko, delikado. Mm. Yun. Inamin niya sa kanyang SONA na the people have spoken. We have not delivered. We need to deliver more. O, inamin niya. So palpak ang kanyang mga flood control projects. Tapos siya pa ngayon ang bida na siya ang nakadiscover. No way! Noong twenty twenty-five na bago permahan yung uh, budget na yan, si Congressman Ungab, back up by then Tatay Digong, wala pa siya sa Netherlands, back up by Attorney Rodriguez, yun ang simula sa pagdiskubre. Huwag niyong paikutin ang taong bayan. Kaya nga may nagsampa ng kaso sa Supreme Court. Na hanggang ngayon, natabunan na, na illegal o unconstitutional yung budget na pinirmahan ng Pangulo. In the first place, pinirmahan niya. Tapos siya pa ngayon ang bida. Oh, I don't know kung na, narinig niya yung pahayag ni ex-Supreme Court Justice Antonio Carpio. Tama yung sabi ng ex-justice. May pananagutan ng Pangulo. He is liable dahil yung budget insertion ng twenty twenty-five, four hundred fifty billion. Ah, budget insertion niya, pork barrel yun. Declared unconstitutional by the Supreme Court. twenty-nine billion lang ang bineto niya, yung four hundred twenty-one inaprobahan na niya. Eh di, Dawit siya doon. Pinirmahan niya eh. Tapos siya pa ngayon ang hero. Ay, lokohin niyo ang inyong lelang. Salamat po, Attorney <laughs> Guanzon. Bakit hindi kami naniwala sa iyo noon <laughs> na hindi magandang leader ito, Marcos Junior? <laughs> Sana tuluyan na lang sana siyang na-disqualify noon para wala tayong problema ngayon. Okay.
Yun, napanood po natin ang uh, mga video ni uh, General, no? General uh, Viewpoint. So eto po, uh, i-comment nyo na lang po sa comment section, no? Kung ano pong masasabi nyo, kung tama po ba ang mga sabi ni uh, P B B M. Siya daw ay hero ng uh, flood control. Naging hero pa lang ngayon, ha? So ganyan po na galit na galit to talaga si uh, uh, dating uh, C O A Commissioner na si Attorney Rowena Guanzon, no? Galit na galit po, nanggagalaiti sa galit. Iyan. So, dyan muna po magtatapos ang ating uh, video. So, sa lahat po ng uh, nanood, maraming maraming salamat po. God bless.